Hi guys! Welcome back to my channel. So ngayon nga ay guest si Dustin sa All Out Sunday. Kasama niya naman sina Will, Josh, AZ at iba pang PBB housemate na kapuso, pero nandoon din si Kira. Parang adopted na ata ng GMA itong si Kira eh, kasi 2 linggo na nasa All Out Sunday. So na-notice ng mga netizen na ang yung jacket ni Dustin ay magkapareho sa sinuot ni Bianca na jacket noon ng interview ata yun ni Bianca mga 3 weeks ago, at sinabi niya na magkapareho daw ang magjowa ng jacket. Hiraman ba ng jacket or sinuot nga ba ni Dustin ang jacket ni Bianca? Pero may mga iba naman na nagsasabi magkaiba yung zipper, magkapareho lang siguro ng kulay, medyo dark ata yung kay Bianca, kay Dustin ay medyo may pagkapula kasi yun ang team ng kanilang guesting sa All Out Sunday. Nakapula silang lahat. Ayan, si Dustin hindi din papatalo sa kantahan. Memorize niya yung kanta at hindi din napahiya ang kanyang, hindi siya napahiya sa grupo niya si AZ at si Josh. Maraming pumapalakpak kay Dustin kasi hindi na siya nahiya at game na game na si Dustin. Malaking tulong talaga pag every Sunday nandoon talaga si Dustin sa All Out Sunday. Malaking exposure yan sa kanya, di ba? Na every linggo nakikita siya sa national TV. At maganda naman na magkasama sila ni Will at Josh. Baka gawin silang grupo sa All Out Sunday kasi 2 linggo na na may prod silang ang tatlo na kumakanta. Ano kaya sa tingin nyo yan, guys? Baka nga maging boy group sina Dustin, Josh at Will sa All Out Sunday. Habang itong si Bianca naman ay nasa Cagayan de Oro pa, kahapon na nasa Zamboanga, at ngayon silang dalawa ni River ay sa Cagayan de Oro. Nauna nang umuwi sina Isner at Brent, Ralph at ang iba pa si AC at si Kera sa Manila, pero naiwan nga papuntang Cagayan de Oro si Bianca at si River. At si Dustin ngayon, ngayong araw ay taping na, first taping day na, shooting day na ng Shake, Rattle and Roll. Kaya hindi nakikita ngayon ang magjowa trabaho. Work is work para sa magjowa. So abangan lang natin ang kanilang project na I Love You So Bad, Savannah, La at Vic. Yun ang kanilang mga pangalan sa kanilang movie. So yun lang po guys ang ating update sa ngayon. Hanggang sa muli. Bye-bye! Also remember, wag po tayong magpaka-stress.